Hello guys, ayan, nandito muna tayo sa bahay ng aking kapatid. At tayo muna ay namasyal dito dahil araw po ngayon ng kasal ng aking pamangkin at tayo po ay na-invite. Ayan, video-video muna tayo sa paligid ng kanyang bahay. Atin munang videohan ang magagandang mga halaman niya dyan. Ayan. Tingin-tingin tayo sa paligid ng bahay niya. At dyan po ay napakaraming tao po. Gabi na po ngayon, gabi na po kami nagpunta dahil para medyo konti ang tao. Kasi kaninang umaga po ay talaga naman napakaraming tao. Grabe, ayaw po namin makapagsiksikan. Ayan, at sila po ay nagsasaya at napakarami pa. Sila ay nagkakantahan, ayan, nagkakainan. Enjoy na enjoy lang ang mga bisita ng aking pamangkin sa kanyang kasal. Ayan. Ayan, napakasaya nila. Ayan ang aking mga kasama. At sila ay nagsisikainan. Ayan, saya nila.